Okay, madre, ay magkukan tayo, magmamasa tayo ng ating pang-finishing today. Ayan, ay naka-prepare na natin finishing. Hindi na natin na kuha na ng ating pagbibistay. Ayan. Nagbibistay tayo dyan. Ayan yung mga graba na nakuha dito. Dito. So ay nagbistay muna kami bago ihalo to. So yan, ay nilagyan natin ng tubig. So dito ay mag finishing tayo sa ating bahay. At dito ay sa ating bahay, ito sa baba. Temporary lang muna ito sa baba. At ay dito tayo sa bandang baba. Pero hindi pa natin gagawin yan mga dre. Sa ibabaw muna tayo. Ito yung aking paligid sa baba. So yan ang aking mahiwagang pinto. <laughs> Kaya temporary lang muna tayo sa <clears throat> ating trapal. So, tsaka ito ay yung yan, oh, pinagsasama-sama na natin dyan. May mga labahan na. Kasi hindi natin pwedeng pagsabayin paggawa. Dahil tuwing Lunes lang natin ginagawa ito, madre, kasi tuwing Lunes lang naman ako may bakante. Kaya ayan, mamasa natin yung maya-maya sa ating para mahalo natin siya. So ito, madre, ay ating tiyaga-tiyaga lang, matatapos din yan ang ating bahay. So ito yung madre, ang dito sa tayo sa taas, makita tayo dito. Ito yung aking taas. Ito ay yan, oh, ating ipipinishing paunti-unti. Ito may matitira pa rito. Yan. Ito yung sa looban lang naman ito, madre. Ayan. So ang natitira nating pipinishingan ito. Itong CR, ayan sa baba. At saka dito sa may bandang looban. Ayan. Yan muna ang ating pipinishingan mamaya. At saka siguro eh kung may sobra, idadamay na natin ito dito. So ito ay paakyat sa ating rooftop. Ayan. So yung rooftop natin ay wala pa siyang hagdan. Ganun dito sa ating baba. Temporary lang ating hagdan. Ay ang ating mahiwagang kahoy. <laughs> So wala tayong magagawa dahil paunti-unti lang ito, mga dre, ang ating ginawa. Ito naman ang ating kwarto. So yung ating kwarto ay tingnan mo, sabay-sabay kasi mga sinampay. Kasi maulan last day. Kaya yung mga sinampay natin ay nandito. So medyo ngayon mainit na siya, medyo okay na yan.
So ito naman ang ating isang kwarto. So ang ating bubong pala ay ano, buhos din yan. Ayan. Kaya para mayroon tayo sa ibabaw ng rooftop. Para may terrace-terrace tayo doon mga dre sa taas. Hirap kasi pag walang terrace, ito lang yung pinaka-terrace natin. Eh medyo maiksi lang siya at may maliit. Pero kahit papaano siguro pag ma-set up ko na dito lahat-lahat yan, ay luluwag na rin kasi medyo siya ngayon ay medyo masikip pa tayo sa loob. Dahil nandito pa ating mga gamit. Eh, no? Di pa natin naayos. Matambak-tambak pa yan dyan. Ayan. Tapos yung mga cabinet natin wala pa. Ayan. Eh sana ko nga, ayan, papag-papag lang naman, temporary. <laughs> Eh wala, eh, no choice pa. Hindi pa makagawa tayo ng kanino una muna namin yung dito sa pagpipinising. Pero pag napatapos na yung finishing temporary, eh, mapipinturahan at maayos na tong ating loob ng bahay. Pagkatapos naman ng loob ng bahay, siguro baka sa labas naman tayo titira. So ito yung mga dre, ang ating bahay. <laughs> So yung mga computer ko, si Santo Niño. Ito naman ang ating labas. Ayan. So abot natin itong kabilang bintana. Ayan. Ayan. So ano yung bubong ng kapitbahay. <laughs> Eh mga madre, dito muna tayo. At tayo gagawa maya-maya sa ating pagpipinising. Ito <laughs> halo natin. Tapos ito halo, akyat tayo sa taas at pag pipinising naman tayo. Kailangan mag-finishing tayo mga dre, lagyan natin tubig kasi para medyo wala, malambo, makan siya, malabnaw. Baga eh, hindi siya gano'ng matigas. Nasa sa inyo na yung pag kung tansyahin nyo na lang. Nakaalalay ito mga dre, ang paghahalo. Huwag mong biglain lahat. Alalay lang. Kaso masakit sa likod mga dre. Hindi nakakatuwa. <laughs> Ayan.
So ito na mga dre, ang ating natapos ang ating pag-finishing. Ayan, medyo tuyo-tuyo na mga dre, inabot na tayo ng gabi. At yan yung ating final finishing. Yan. At ito yung ating inuna, medyo tuyo na siya. Kasi inabot na tayo ng gabi mga dre. Kaya binalik na natin ang ating mga gamit-gamit dyan. So hanggang dito na mga dre ang ating pagbablog. Don't forget to subscribe this channel at like update sa aking pag-upload. Siguro naman sa susunod ay ating tatapusin dito sa may bandang CR mga dre. Kasi hindi na natin nabot, ginabi na tayo. Bye-bye!